Mo no. No, tibay nga tao. Yan. Yan idol oh. Gwapong pogi oh. Yan. Hanap buhay ng gwapo ko nga idol, pogi. Ko pa nagbunot ito. Abi ribit bunot. Diri la banda sa nang bunot na di ako. Kay na abante pa kadto. Nan. Baka labayan mo balay kong kanting da. Ang balay ang kambing ko. Dito, man adto wala pa. Ha?
Ay.
Dito.
Ano na?
Ayaw. Dako man tam sa may mauringan?
Ha?
Dugmok ra.
Dugmok.
Ah, dugmok ra nimo. Ibay. Dako uringan.
Hapon na.
Hapon ba atab pa kayo? Hapon. Daka la hapon. Tapagani. Andiha iya paglabay da banda ha. Dili tanan kay ako nahimuson.
Dili na tanan.
Oo. Dito tigadon mo dito dapat dabukan mo dong ada ba? Ada ay sas nuga na oy.
Aho.
Wa man ni halin di diri.
Aho.
Wala gani halin.
Wa.
Mura.
Wara.
Dunot na hulog litanan oh. Oh.
Abo.
Daw butang diha dabok. Gapo. Uwi na daw siya kasi hapon na daw, atab pa. Ang aga pa ngayon, pang maasawa ka sa bahay mo. Wala ka na maasawa. Parang asawa. Wa man. Ina pagka-uto dre. Yan na.
So,
Agi ito upuhan. Dala, bit-bit duha.
ha?
Upo dito. Bit-bit duha. Ha?
Alo.
Ay, lo nimo. Alo, alo pa. Isip alo, alo. May ano pa, alo pa. Lain man kung kanding. Nay, puntahan muna natin kanding natin ka mga idol. Hayon, mga kambing ko, mga idol. Yan o. Ano, para mga tupa sa latagon. Agi dito agi. Bit-bit, ana. Upo. Alo-alo pa. Pudla kita dito agi payag to. Dito. Yon. Ayun. Mag ano tayo? Magkuha ng ating kambing. Alaga mga idol. Yan. Tingnan mo ang pagtali mga idol. Oh. Ilagay natin to sa bahay-bahay.
Time out na, time out. Time out na, WhatsApp na, time out. Bukas balik ka na po. Pila mga kilo ron? Hindi pala alam eh. Yung bahay ng alaga kong tupa. Ayun oh. Me. Mi. Imi. Natin. So papasyal muna tayo sandali lang ha. Yun mga idol oh. Sa bukas is ready to harvested tomorrow. Okay. Uh, by the way, I will go this other plant like upo. <laughs> So balik-balikan po natin yung mga video nga ah uh, na. Ah, uh, upo rejected to be. Dahil ito ay ah uh, ito ay talagang na anong upo mga idol. Ah, uh, talagang ah uh, oversupply this upo. O, tingnan nyo mga idol, pwede ka magbitbit nito. Pwede mga utan to. Sinilaglag lang namin to. Magpili ka na dito. Doon ka magpili. Kina. Kina. Ayun yan. Pisilin mo yan. Kung malambot yan, eh, pwede pa yan. Na. Ay, sige na agad. Oh, punta doon. Na, una. Do. Mili dito. Ay, sige na agad. Kina dito. Ay, sige na. Na, ano ba na obraha? Uy. Na. Oh, malambot pa oh. Idol. Yan idol. Bilis na. Kasi nagantay kami dito is tomorrow well. When to when. Well to when. Luda lucky. Ah, ah. Hey. Yung kunin mo. Kunin mo to isa bago. Alagdagan mo lang na ano dyan, dami dyan. Nakuha pa tang bayaran namin. Kina. Ito. Yan, dagdagan mo lang. Ito pa, ito. Ito malaki. Dagdagan mo lang dyan. Ito malaki. Ay, dagdagan mo lang dyan. Magpili ka lang dyan. Ay, lingot pa na oh. Ayan. Lingot pa yan mga idol. Lagyan na yung sardinas, pwede na yan. Ilaglag lang namin kasi hindi kaya sa upo ito. O, lingot pa oh. Oh, yung lambot oh. Oh. Ito, ito, kuha isa. Yun, kunin mo yan. Kunin mo, bili ka sa Bigay ko yan sa'yo, idol. Oh, magbili ka pa ng palengke is uh, sa lako doon is very mahal. Yun, yun. Kunin mo malaki. Kunin mo. Sundang. Sundang, may sundang ka na. Ayan. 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 Akala mo nagbiro ako. Iyo, sa'yo na yan. Malambot pa yan. Sige. Huwag kang magdasal. Sa'yo yan. Yan. Parang uwi siya, oh. Yan. Bigay ko yan sa'yo mga idol. Kasi alam na alam ko gustong gusto mo to. Haluan yung sardinas. Okay. Lalagyan mo. Dagdagan mo pa. Kung makaya mo lang dito. Ang dami dito. Huwag kang mag-alala. Dagdagan mo. Ito, ito. Malambot. Malambot, oh. Yan. Maganda yan. Huwag ka, huwag ka mag matakot kasi walang bayad yan. Bigay ko yan sa'yo, mga idol. Ito, ito ay dadalhin kong iba. Hayon. Anong gusto mo? Punta ka doon, oh. Hindi mo makaya badala yan. So, babalik ka na.
Pawisan ako.
Ah, pawisan ka nga eh. Sige, sige. Oh, mag ano ang gusto mo? Ito.
Tama na eh.
O, tama na yan. Sige. Sige, mataba naman si Marlin. Maring Marlin. Tataba na yan. Sa ganyang mga gulay. Kasi mga idol, masarap ito talaga paglagyan natin ng sardinas ang pares nito or ang katuwang yan. Kasi kukuha ako dito, lalako namin sa baryo para mapagpirahan ito, di ba? Yung mga idol, magandang shout out sa inyo lahat. So kukuha tayo lalagyan. Oh, kuha kang lagyan doon, may sako doon. Ina. Samahan mo ko isa, maliit lang sako, wag mo ano, samahan mo ko isa. Yung sako nga sa ano, yung pula, kulay pula. Ang maliit. Ayan mga idol. So very many. Ah, ang dadami ng ating uh, grasya. Dami dito, dito talaga idol. Kuha lang tayong hanggat makaya natin. Huwag lang sa sobra. O, tingnan nyo po mga idol. Ang dami dito. Ayan. Hmm. Tingnan nyo po. Oh, wala na. Okay, balik. Okay, nagkuha rin ako.
Okay. Ayan. Okay yan. Yan plano mo yan. Okay yan plano mo. Okay. Dalhin mo to. O, dagdagan mo isa. Huwag ka matakot. Dito ako. Ito. Oh, lambot naman to. Yung malaki oh. Kaya mo. Yan. Wow. Sabi pa rin Juben, wow. Napakamarami. Yan. Di ba mga idol? Ah, pinamigay natin sa ating ah, kababayan o kapwa-tao kasi ilagay mo na akin. So dyan. Kasi para mapakinabangan yun ang gulay na yan. Sa gusto dyan kumain. Panamigay natin yan para pamahagi natin yan. Para sila ay makaulam man, man lamang sa ating upo. Yan, shout out dyan sa mga farmer. And God bless. Thank you. Ako na madala niyan. Ako na. Tara. Tara, let's go. Let's go. Una, mauna ka doon. Ano ka ba? Ako pa ang pinauna mo. Talagang matalino tong tao na to. Kala ko bobo. Talino pala. Okay, shout out dyan sa mga uh, upo farmer. U F O farmer. So, sitaw namin ay pa palugnas na o pawala na mga idol. Ah, mayroon kayong oversupply dyan. Pimigay na lang ninyo. Tulad sa amin. Pinamigay namin sa mga uh, kakilala namin mga idol para maitulungan or ma makinabangan ng ating grasya. So, bye bye.